Putang ina ka, Rousselle Tan. Huwag mong sabihin kami na mga O F W, mga mga isip talangka. Ikaw kaya, ano kayang utak mo? Utak bulinaw, utak ano, utak uh, ipis. Hiya ka, huwag mo kaming sabihin na mga O F W, mga bayan na kami dyan sa Pilipinas. Di kayo kumikita ng pira dyan pag ano, pag wala yung mga O F W. Saan kayo kukuha? Wala nga asenso, asenso ngayon ang Pilipinas dahil ang mga maraming mga kurakot, mga magnanakaw kayo, mga taga-costume kayo, mga walang hiya kayo, mga abnormal kayo. Yan ba ang may pinag-aralan? Yan ba ang mga taong mga mga edukado? Hoy, mahiya kayo sa balat ninyo, mga animal kayo dyan. Magnanakaw kayo. Putang ina mo, wag mong sabihin kaming ano, mga isip talangka. Eh, pag walang mga O F W yung uh, aalis dyan sa ibang bansa, magkakapira kaya yung bayan ng Pilipinas? Hindi. Sa dami-dami ng mga problema dyan, sa dami-dami ng mga na-rape dyan, dami-dami mga problema dyan sa Pilipinas, dami mga illegal, dami mga pinapatay. Kami pa mga O F W ang yung ano dito. Isip talangka, sabihin ninyo, yung mga balikbayan box dyan, pag binubuksan nyo, nagpapadala na ako dyan, tatlong araw mula ngayon. Pag yan ang binuksan, may mawala dyan. Ididimanda ka, ididimanda ko kayo dyan, mga taga-costume. Magtulungan kami dito mga O F W dito sa ibang bansa, magtulungan kami, ididimanda ko kayo lahat dyan. Ang halaga ng aking pinapadala dyan nasa twenty-five thousand lang. Pag yan ang may binuksan, may tax, lagyan ng tax. Lagyan ko yung tax yung mga mukha niyo dyan.